Kung ikaw ay hirap makatulog, subukan ang mga halamang gamot na ating tatalakayin. Sa video na ito, alamin natin kung paano makakatulong ang bawat isa para sa mas magandang tulog. Unahin natin ang banaba. Ang banaba ay karaniwang ginagamit bilang herbal remedy sa pagpapababa ng blood sugar, pero mayroong din itong natural relaxing effect. Ayon sa mga eksperto sa herbal medicine, ang banaba tea ay nakakatulong magpababa ng tension at stress, na pwedeng magdulot ng mas komportableng pagtulog. Kung ikaw ay hirap makatulog dahil sa pag-aalala o pagod, ang banaba ay isang simpleng tulong sa pagpapakalma. Ilagay ang banaba leaves sa mainit na tubig at hayaan itong magbabad ng 5 hanggang 10 minuto. Pagkatapos, inumin ito bago matulog para makatulong sa pag-relax ng isip at katawan. Susunod naman ay ang lemongrass, o kilala rin sa atin bilang tanglad. Ang tanglad ay hindi lamang ginagamit sa pagluluto, ito rin ay may calming effect sa ating katawan at isip. Ang amoy ng lemongrass ay nagpapakalma at tumutulong magpababa ng anxiety. Maaari itong gawing tea o gamitin bilang essential oil sa diffuser para sa mas nakaka-relax na ambience sa kwarto. Para sa tsaa, maglaga ng sariwang tangkay ng lemongrass sa mainit na tubig at inumin ito bago matulog. O kaya, maglagay ng ilang patak ng lemongrass essential oil sa diffuser at hayaang lumaganap ang amoy nito sa kwarto. Ang ikatlo ay sambong, na kilalang herbal medicine para sa maraming karamdaman, pero may mild sedative effect din ito na nakakatulong para makatulog ng mas mahimbing. Ang sambong tea ay nakakapag-relax ng katawan at isip, kaya mainam itong inumin bago matulog. Para makagawa ng sambong tea, maglagay ng ilang sariwang dahon sa tasa ng mainit na tubig at hayaang mag-infuse ito ng ilang minuto. Inumin bago matulog para sa mas kalmadong pagtulog. Isang mahalagang paalala, ang banaba, lemongrass, at sambong ay natural, pero hindi pa rin ito dapat inumin ng sobra-sobra. Mas mainam na inumin ang isa o dalawang tasa sa isang araw. Kung ikaw ay buntis, may kondisyon sa kalusugan, o umiinom ng ibang gamot, kumonsulta muna sa doktor bago gamitin ang mga halamang ito. At iyan ang tatlong halamang gamot na makakatulong sa mas mahimbing na tulog. Sana'y makatulong ang mga simpleng herbal remedies na ito para sa mas maginhawang pahinga. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para makatulong din sa iba.